Welcome back! Today, gagawa tayo ng paksiw. Paksiw na isda. So, ayan. Ito ang ating ipapaksiw. Ang tawag dito ay turay. O kaya naman ay lawlaw sa Albay. Ayan. So, ayan. Syempre, meron tayong eggplant. Ayan. Unahin natin ang eggplant. Ilagay natin sa ilalim para maluto agad ang kanyang gulay. So, eggplant. Ang eggplant masarap sa paksiw. At pagkatapos, ilagay na natin ng isda. Ayan. Kalat natin ng magandang pagkakalat. So, ayan. Actually, masarap ito iprito lang, ano, kasi medyo may matinik siyang maliliit. Pero dahil, ano nga, nung nakaraan ko pa ito binili, nilagay pala sa iba, sa ano lang, sa baba, hindi sa freezer, kaya ayun, kailangan ko nang lutuin. Pero fresh na fresh pa siya, oh. Ayan, di ba? Oh, ang ganda. At pagkatapos, lagyan na natin ng mga ingredients. Ayan. Bawang, sibuyas, at saka luya. So, ayan. Kakalat natin siya ng bonggang-bongga. So, ayan. So, kalat natin yan, ganyan. Ayan. Pagkatapos, lagyan natin ng, ayan, paminta. Ayan, ang bonggang-bongga. Meron tayo nitong Magic Sarap. Oops, konti na lang pala yun. So, dahil konti na lang, lagyan natin ng Magic Sarap. At konting salt. Siyempre, lagyan natin ng konting sugar. Naku, wala na palang asukal, ano. So, para medyo manamis-namis, lagyan natin ng sugar. So, ayan. Wala na pala akong sugar. So, brown sugar. At syempre, wala akong sili. Ito lang. So, yan na lang natitira. So, lagyan natin ng chili. At lagyan natin ng vinegar, Datu Puti vinegar. Ayan. So, ayan, medyo naparami. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting mantika. Ayan. Para medyo masarap. Diba? So, isalang na natin yan. Ayan. Mag-add tayo ng konting tubig para medyo may sabaw siya. So, ayan. Isalang na natin. Ayan, isalang na natin. Ayan. Kuluin lang natin siya hanggang sa maluto. Tapos, tapos na. Ayun. So, ayan, tingnan natin. Tcharan! Wow, luto na agad. Sarap! Ayan na ang paksiw. Ayan. So, ayan, may eggplant yan sa ilalim. Di ba? Sarap niya. O, pwede nang iulam.
Thank you for watching, guys.